Welcome back sa ating channel, mga kaibigan, and if you are new to this channel, please do like, subscribe, and press that notification bell to help this channel grow, mga kapatid. Well, ito na. Ha? Johnriel Casimero lang Quadro Alas, ang pinakakaibang boxer sa Pilipinas, mga kaibigan. And even sa world, mga kapatid. Ha? Siya lamang ang boxer, mga kaibigan, na kung saan, ha, kapag walang laban, mga kapatid, napakalakas, napakaangas, walang ibang tinutumba. Red Horse, mga kaibigan, ang tinutumba ni Quadro Alas pag wala siyang laban. Ang natatanging boxer na kakaiba, mga kaibigan, napakalakas at napakaangas, mga kapatid. So ito din ang dahilan bakit umayaw si Naoya Inoue, mga kaibigan. Ha? Pulang kabayo, tinutumba nga ni Quadro Alas. Ha? Monster pa kaya? Di ba? So, mga fans, mga fanatics, mga solid supporters ni Quadro Alas, wag na kayo magtaka, ha, kung ba't umaayaw si Inoue, mga kaibigan, kay Quadro Alas. Ha? Dahil Red Horse nga, tumbang-tumba, palong-palo ni Quadro Alas, mga kaibigan. So yan, natakot na si Inoue, mga kapatid. So ganon din. Wala na, wala nang pag-asa yung Inoue versus Casimero, mga kaibigan. At ito pa, pag magkaroon ng laban si Quadro Alas, tune up man yan o isang title fight, pero malamang hindi magiging title fight kasi wala naman siyang title as of now. Ang unang tutumbahin at ang unang kalaban ni Quadro Alas ay ang kanyang timbang, mga kaibigan. So ganun lang yan. At tip ko sa inyo, mga kapatid, kapag ilang araw na lang ang natira sa kanyang laban at nagtitraining pa si Quadro Alas na naka-sauna suit, ibig sabihin, problema niya ang timbang. Yan. <laughs> Alam nyo na, di ba? At saka huwag kayong maniwala pag sinabi nilang 100% sa kanilang vlog, sa social media, na kondisyon na kondisyon na. Huwag kayong maniwala dyan. Kasi proven na yan. Ha? Sa latest fight niya, guys, 100% na. Kuwang-kuwa na, kondisyon na kondisyon na. Pero sa first round pa lang, humingal ang ating idol, mga kaibigan. Yan. Yan. Fans tayo ng boxing at gusto nating makitang lumaban ulit si Quadro Alas. Pero tingnan natin ang kanyang mga pinaggagawa, di ba? At ang kanyang performance. Ganun lang yun. Although doon na tayo siya ng pinakamaangas, pero the reality is, hanggang ngayon, wala siyang opisyal na laban. So, Tigilan nyo na yung kahibangan nyo. Antayin yung official announcement. Pag mayroon na, yun na yun. Pag wala pa, ibig sabihin, lumulutang lang kayo sa inyong mga pangarap. Thank you for watching and see you on our next vlog, mga kaibigan. Bye-bye!